Hello everyone! Magandang umaga. It's another day off and another vlog. For today's video, pupunta kami ng Tanay Rizal. Isa na namang campsite ang bibisitahin namin doon. Um, marami na kaming napunta ang campsite, pero itong campsite na to, uh, sikat na campsite sa Tanay Rizal. And hindi pa namin to nabibisita. So, ngayon namin to pupuntahan. Ito ay ang uh, Viewscape Nature Park. So, maganda ang mga reviews dito. Highly recommended siya. So, tara, tingnan natin kung ganun pa rin. Highly recommended pa rin ba o hindi na. So, tara guys, samahan nyo kami. Magla-live sana ako sa YouTube. Kaso walang signal, kaya video na lang. twenty minutes, makakarating na kami sa campsite sa Viewscape Nature Park. Typically, nagka-camping kami, ano, first day of the week, Monday. So, wala kaming kasabayan. Ngayon, marami kaming kasabayan, motor, mga sasakyan. So, sana makakuha kami ng magandang slot sa campsite na pupuntahan namin. Saka, hindi ako makapag-live eh. So, ito na lang, video na lang.
Sana ka ako may ano pa, libre.
So guys, two minutes para makarating tayo sa Viewscape Nature Park. So, ito yung daanan. Okay naman siya guys, simentado. Kung may mga kulang kayong supply, maraming nagtitinda dito.
Ano kaya ang ano? Oyos Farm Nature Bliss Campsite.
Ah, nakikita ko rin yun eh.
Oyos Farm.
So, dito kami maglalagay ng aming tent. So, yes, ito yung view namin. So, first time din namin guys na mag-camping na marami kaming kasabayan. So, mainit ngayon guys, pero hindi mo siya ramdam sa balat. Kasi mahangin din.
Ay, may, yung malaki po.
So guys, ito na pala yung setup ng tent namin. Hindi na kami nakapaglagay ng canopy kasi hindi naman siya gano'ng kakailangan. Sana wag lang umulan. Hindi naman siya gano'ng kainit. Even though na mataas ang sikat ng araw pero hindi siya mainit sa loob. Uh, mahangin siya. And then, first time namin to guys na marami kaming kasabayan ngayong mag-camping. Guys, time check. two twenty-eight na ng hapon, di pa kami nagtanghalian. Nagluluto pa lang si Chris ng baboy, sinigang sa miso. Sinigang sa miso.
Pero maganda dito kahit mga ano, kahit ma
Habang nagluluto si Chris, iwan ko muna siya at explore ko ang campsite. So guys, nakikita nyo, ang ganda ng view ng kabundukan ng Sierra Madre, yung ulap. Meron din sila ditong mga e-houses at mga tent na for rent. Merong cottages at meron din silang mga cabin na pwedeng rentahan. Kung gusto nyo rito guys, i-message nyo lang ang Facebook page ng Viewscape Nature Park. So guys, ayan, nakikita nyo ang ganda ng kabundukan ng Sierra Madre. Nag-complement siya sa mga ulap. Mahangin dito, even though mataas ang sikat ng araw, pero hindi mo siya ramdam. Maganda din ang landscape ng campsite. Yan ang mga e-houses na pwede nyong rentahan. So guys, yung landscape nila dito maganda pang background sa inyong mga Instagram, Facebook na ipopost. So talagang masasabi ko na nahahawak pa rin nila yung sinasabing recommendable itong campsite na ito. Even though maraming tao, pero masaya naman. At ito yung kanilang infinity pool na overlooking din ng Sierra Madre. Sakto naman guys, pagbalik ko nakapagluto na si Chris, kaya kumain na muna kami ng aming late na lunch para makapagpahinga na rin. At pareho kaming galing din sa night shift na duty. Time check, three twenty-nine ng hapon. Kakatapos lang namin mag-lunch. So mag-siesta muna si Chris. Pareho kami galing panggabi. At ito yung view namin ngayon. So first time din namin magkaroon ng maraming kapitbahay na mag-camping. Time check, five thirty ng hapon. So nag-start na rin kaming magluto ng aming hapunan bago pa dumilim. At sa mga oras na ito talagang namangha kami dahil patuloy pa rin dumarami ang mga campers na dumating. Dinaig pa ang isang fiesta ng barangay sa dami ng campers. Time check, mag-alas sais na ng gabi at ito ang view ng campsite. Mararamdaman mo na rin ang lamig ng simoy ng hangin. Pero guys, higit sa lahat, ang importante, meron sila ditong lababo na merong malakas na tubig, comfort room at shower room na merong tubig at higit sa lahat, malinis. Yun naman guys ang importante sa mga campsite na pupuntahan natin.
Time check, six thirty na ng hapon at ito ang senaryo ng campsite. Pero guys, higit sa lahat, ramdam mo na ang lamig ng panahon, para kang naka-aircon. At patuloy na dumarami ang mga campers na dumarating sa mga oras na ito. Nag-start na rin si Chris na lutuin ang kanyang pulutan na liempong barbecue. Tinry niya itong lutuin sa binili namin na parang sizzling pan. Uh, shot.
Mukhang, mukhang makakadalawa na ako nitong gin bulag ah.
<laughs>
Ang ganda pa naman ng panahon, ang ganda ng view. Ang lamig na ng simoy ng hangin. Tapos sarap pa ng pulutan namin ng barbecue. Oh, wow. Wow.
Mukhang makakatulog ka ng ayos. Hindi ka mag-alala.
Kita niyo naman guys yung view guys, ang napakaganda. Ano? Napakaganda pala dito sa Tanay.
Lagi na ya. Day two namin dito sa Viewscape Nature Park at aside sa Sea of Clouds na nakita namin pagising, namangha kami sa dami ng campers na dumating pala kagabi. Nagkakadikit-dikit na yung mga tent. Pero sa kahit ganitong senaryo, nakatulog kami ng maayos, walang speaker, walang malakas na tawanan o kwentuhan at talagang nakapagpahinga kami. Siyempre, pagising mo sa umaga at malamig ang simoy ng hangin, masarap na kapartner dyan ang kape at nakaupo ka lang sa iyong camping chair, nakatingin sa kabundukan ng Sierra Madre. Hello guys, good morning. Day two namin dito sa Viewscape Nature Park, Tanay Rizal. At ito yung view ngayon dito. Grabe guys, ang daming campers ngayon. Sunday, uh, actually kagabi, marami pang nagdatingan. So ngayon, as in marami talaga. First time namin nag-camp na ganito, na marami talagang campers. Ayan.
Ah, sobrang lamig kagabi. As in, malamig <laughs> talaga kagabi. Hindi mo na kailangan mag-electric fan sa mga ah, panahon na to kung pupunta kayo dito. Sobrang lamig. Even though sa tanghali, malamig pa rin dito. Ah, maganda ang view. Na uh, hahawakan pa rin ni Viewscape yung talagang highly recommended tong place na to. Even though na marami kayong campers na nandito. Masaya naman. Hindi kayo magugutom dito at merong restaurant na nag-o-offer ng kape at silog meal. Time check, mag quarter to seven at ito ang aming breakfast. Sizzling sinangag with mee goreng, scrambled egg, Vienna sausage, and coffee. So guys, nandito kami sa may swimming pool area. So guys, maganda dito. Pag summer siguro, uh, masarap maligo dito sa tubig. <laughs> Pero ngayon, uh, di ko sure. Guys, may ano pala dun eh. Anong tawag yan? Dragon fruits. Oh. Kahapon, nang bumaba ako sa area na ito, hindi pa gaano kadami ang tent at mga campers. Pero ngayong umaga, nagdoble ang dami nila. Masasabi ko ngang triple pa. Talagang dinarayo ang campsite na ito dahil sa kanyang klima na malamig, magandang view, para kang nasa Baguio, which is two hours away lang naman from Metro Manila. Hindi mo nang kailangan lumayo, dito lang yan sa Tanay at makakuha ka na ng ala Baguio vibes. Guys, time check, seven thirty-eight ng umaga. Tingnan nyo, may namumuong ulap dun. So, hindi ko alam kung may dala na yung ulan. Pero makulimlim.
Ulan niya.
At ito ngayon yung situation dito. Ang dami talagang mga campers. Hindi mo pagkakaila. Highly recommended ang lugar. Dahil sa ganda ng ambience, maganda yung weather.
Guys, uh, dito na palabas na kami ng dito ng campsite. Resibo. Sir. Bago pa bumagsak yung ulan, uwi kami.
So guys, kailangan pala ng resibo. Ay, mali.
Bye-bye, uwi na kami.
Ano sabi sa campsite?
Guys, napakaganda ng campsite nila.
Wala kang masabi. Kung kaya punong-puno talaga yung campsite nila. Halos ano na, halos dingding lang ang pagitan ng mga tent na nakaset up.
Kakadikit.
Kami nga kagabi naririnig namin yung mga natutulog, naririnig namin yung kahit yung pagkagat ng ngipin ng kapitbahay mo. May sa da, sa talagang dikit na dikit talaga yung mga tent namin. Ultimo yung mga humihilik na malakas, dinig na dinig mo. Sa dami na nag-camping. Dahil sulit naman, napakaganda talaga ng campsite. Maganda ng view. Kaya ang daming tao sa ano, sa Tanay. Halos naubos siguro yung Manila ngayong Sabado. Puro nandito sa Tanay. Buti na ma- maaga kami nakapag-pack up, tingnan mo. Masama na yung panahon. Kaya bago pa lumakas ang ulan, wala na. Nasa biyahe na kami. Bye!